Ng Luzon sa Pilipinas, bago sakupin ng mga banyagang Kastila ang kapatagan ng Pampanga, nakatindig ang isang masagana at marangal na Bundok Arayat, kung saan may isang nilalang na makapangyarihan ang nangangasiwa nito, at ito si Suko, o kilala rin bilang Aring Sinukwan.
Pinagpapala ko ang bawat nilalang sa aking nasasakupan na maging masipag at sanay sa pang-araw-araw na buhay tulad ng pagsasaka at pakikipaglaban.
Ang nangangasiwa ng Bundok Arayat ay hindi isang hamak na hari lamang, bagkus taglay niya ang isang makapangyarihang Diyos na higante at may kaugnayan sa araw, digmaan, karunungan at kahusayan.
Ako si Suko, ang makapangyarihang Diyos ng Bundok Arayat. May kontrol ako sa kalikasan at sa maayos na pangangasiwa ng aking kaharian.
Dahil sa kanyang mahusay na pamumuno sa kapatagan ng Pampanga, ang mga sinaunang nilalang tulad ng mga Aitang maitim at kulay kayumanggi na mga taga-ilog na nakatira sa paanan ng bundok.
Oh, salamat, aming Diyos, sa iyong walang humpay na pag-ibig sa amin.
Dahil sa Diyos na si Suko, natutuhan ng mga tao ang kahusayan, kasipagan at pagmamahal sa kanilang masaganang pamumuhay.
Mabuhay ang Haring Suko! Salamat sa biyaya!
Sa paglipas ng panahon, naging sakim at mabagsik ang mga taga-ilog. Sila ay nagputol ng mga puno sa kakahuyan at nasasakupan ni Aring Sinukwan. Dahil sa ginawa ng mga taga-ilog sa pagsira ng kalikasan, siya ay nagalit.
Kayo ay aking minahal at biniyayaan ng magandang pamumuhay. Ngunit ako ay inyong sinuway, sinira ninyo ang aking kalikasan, nararapat kayo ay aking parusahan.
Dahil sa maling gawi ng mga taga-ilog, nagdilim ang kalangitan at bumuhos ang malakas na ulan at nagsimula ang hidwaan ng mga taga-ilog sa kanilang Diyos na si Aring Sinukwan. Pinamunuan ito ni Reyna Makiling, ngunit sila ay nabigo dahil sa lakas ng kapangyarihan ni Aring Sinukwan.
Itigil na natin ang labanan na ito. Delikado talaga si Suko. Haring Suko, nakikiusap ako, huwag mong parusahan ang mga taong ilog. Patawarin mo kami, aming Diyos.
Hindi naglaon, kinilala ng lahat ang taglay na mahiwagang lakas ni Suko at siya'y tinawag na Sinukwan, ang pinagsusukuhan ng lahat ng nilalang.
Ikaw ang makapangyarihan, ikaw ang tagapagligtas, aming Diyos.
Nang dumating ang isang panahon, ang hari ng Bundok Arayat na si Sinukwan at si Makiling ay biniyayaan ng tatlong anak na babae, si Malago na nangangahulugang kagandahan, Mahinhin na simbolo ng marangal na babae, at Matimtiman na siyang kariktan.
Kumusta, mga kapatid?
Ako ay ayos lamang, ako ay nabibighani sa mga bulaklak dito sa ating hardin.
Nais kong magtungo sa kalupaan, sang-ayon ba kayo?
Sumasang-ayon ako. Halika.
Hindi rin naglaon ang mga dalagang anak nila Suko at Makiling ay nakilala ng mga mortal na tao at kanila itong naging asawa. Si Masikan o malakas, matapang at masipag. Dahil sa pag-iibigan, nagbunga ang mga katangian ng lahing Kapampangan na maganda, matatag, masipag at mahusay sa pakikidigma. Sa kabila ng mga magagandang katangian at pamumuhay ng bawat Kapampangan, sa silangang bahagi nakatindig ang isang bundok na pinamumunuan naman ng Diyos na si Apo Malyari, ang Bundok Pinatubo. Nagkaroon ng hidwaan sa pagitan ng dalawang Diyos dahil sa paglipat ng isang salot na balang mula sa kaharian ni Makiling patungo sa lupain ni Sinukwan.
Bakit mo ako sinisisi sa salot?
Dahil alam kong sinusubok mo ako, at sinusubukan mo akong lasunin ng hindi nakikitang sakit.
Nagkagulo sa lupain na nasasakupan ng dalawang hari nang ito ay nagbatuhan ng naglalakihang tipak ng mga bato at gintong gilingan hanggang mawasak ang tuktok ng Bundok Arayat at pumutok sa apoy at abo ang Bundok Pinatubo. Dahil sa paglipat ng salot na balang mula sa kaharian ni Makiling, hindi nila kapwa nabatid kung ano nga ba ang tunay na dahilan ng kanilang alitan. Dahil dito, isinilang ang alamat ng Pinatubo, kung saan pinaliwanag dito kung bakit patuloy na sumasabog ang bulkan makaraan ang mga siglo. Lumipas man ang kay raming siglo, nakatatak sa bawat puso ng mga Kapampangan ang naging buhay ni Sinukwan bilang dakilang hari na sumasalamin sa kolektibong kamalayan, katapangan at ang diwa ng kagandahan. Sa bawat pagsubok sa buhay, siya ang kanilang gabay at ang kanyang pangalan na Suko ay siyang patuloy na sinasambit bilang kagitingan at karangalan ng lahing Kapampangan.
Ang aming gabay, lakas at karunungan. Mananatili ka sa aming mga puso, magpakailanman. Haring Sinukwan, ikaw ang aming sandigan.
Kapampangan misakwak king legua na ning alaya, gabun ding pantas at marangal.